Gusto mo ba na ikaw ay mamimiss ng husto ng taong mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo at nararamdaman mo rin na ikaw ay hindi na niya namimiss? Pwes, gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Maraming salamat po. Ang gagawin mo lamang sa ritual na ito para ikaw ay mamimiss ng husto ng taong mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso, lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan. At ilagay o isilid ito sa baso na may kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang kutsarang asin at ilagay ito sa baso na inihanda mo kasama yung bawang. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo lamang ito. Pangalan at apelyido, ako ay mamimiss mo ng husto. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. Isulat mo na ang pangalan at apelyido niya, tsaka yung hiling. Basta isulat ito ng tatlong beses. At pagkatapos, tupiin ang papel at ilagay ito sa baso na inihanda mo na may asin at bawang. At pagkatapos ay kunin mo lamang ang baso, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, titigan mo ng maigi ang ritual at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ako ay mamimiss mo ng husto. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, itago mo na itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito hanggang pitong araw lamang at pwede mo na itong itapon. At bulungan mo ito araw-araw isang beses sa isang araw. At pagkatapos, kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit pagkatapos ng pitong araw. At paniguradong siya ay mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo matapos mong gawin ang ritual na ito. Pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na papanood mo ang video na ito. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.